Good morning po. Piprepare po ako ngayon papuntang Nuvali. Ito po eh, doon ako nagpapa-check up. Sa may ano, doon kasi ang aking health card. Kaya doon ako medyo maaga kami para maagang makauwi. Every 3 months po kasi ako nagpapa-check up. Kasi inaano ko yung aking sugar, medyo tumataas sa kanyang high blood po ako kasi. Kaya kailangan talaga. Sige po, samahan niyo po ako. Sana po maging okay na po ang lahat. Thank you po. Salamat po. Ayan po kami. Kami papunta ng ano. Ay! Naku. Alis na po kami. Para maagang makarating. May paalis na. Ganitong oras ang tahimik dito sa amin. Alas 6 pa lang ho kasi. Kaya medyo maaga pa. Maaga kami pupunta doon para ano, para maaga-agang makatapos. Tiger, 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 tiger. Walang katao-tao sa ganitong oras. Napakatahimik ng lugar na ito. Tignan niyo po, kahit maliwanag na po, wala kang makikitang gumagala-gala man lang. Tahimik. Kaya masarap tumira dito. Nakikita kasi ang wifi. Bilang na bilang mo yung taong nalabas dito. Parang si Choco. Ay, laki. Mas malaki kay Choco.
Nakarating na ko yun sa Toyota na yan. Kung si Archie. Papagawa si Archie ng sasakyan. Kita kaya?
Hindi mo ba kita?
Yan na. Dito kami ni Flor.